I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Pinag-uusapan na nga ngayon na tumaani na ng maraming komento ang bawat post sa social media ng ating Donny at Belle Mariano. Na alam naman natin na kahit nga hindi sila nakikitang magkasama ay panatag pa rin ng maraming bablis, lalong-lalo pa nga sa bawat post na talagang magkatugma. Narito nga guys sa nasabing post ng ating Donny at Belle Mariano na makikita nga sa post ng ating Belle na meron ngang caption na "How far should I run tonight?" Kaninang umaga naman ay ganito ang post ng ating Donny Pangilinan sa kanyang social media account. Kaya naman sobrang happy nga ng mga bula dito. Na ayon dito kagabi si Belle ang tumatakbo tapos si Donny naman ngayon maagang gising promoting Run Just One. Ano be, magkasama kayo tatakbo? Diyos. At tayo naman sa mga bula ay talagang magkasama nga raw ngayon ito ang ating couple. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.